Hawakan niyo po.
Oh. Ay, gumagalaw.
Pinoy Funny Memes Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Be, may nakita akong ano, sikat na rapper. Hindi ko matandaan yung pangalan niya, pero ito siya, oh. May nakita akong sikat na rapper. Di ba siya yon? Di ba siya yun si Lonely?
Bago na pala pangalan ni Lonely ngayon. Lonely na. First time mo sa sushi bar tapos kinain mo yung malaking serving ng wasabi kasi akala mo avocado. Para ang bumuga ng apoy niyan, sigurado. Piso ba yan? Oy! <laughs> Pwede! Pati si Tito Harry nadamay. <laughs> Ito pa. Si Boy Pulutan. <laughs> Sabi tagay lang, bakit pinaliguan? Eh, para daw may, may masmasan. Pulbo muna. Para di pagpawisan. Kala ko saan gagamitin, hayop. Ito, skincare. What? Ginawa niyang baonan yung lalagyan ng skincare. Unang kagat, su...
Yan dila mo lukot-lukot eh.
Unang kagat, kikinis agad. Sabi nga, sabi nga nila, di ba, mag-recycle. O, di ba? Tama. Tama lang yung ginawa mo. At least nakatulong ka sa earth.
Uy, palaban ka kay Mama Mary, ha? Salamat ka, di kita mapalo dyan.
Nagamit niya yung ligtas points niya.
Hmm?
Buti walang multo, no? Biglang bumilis heartbeat ko sa'yo, be. Ganda naman eh, be. Yung huli kong binidyohan, nagalit sa akin.
Di ba naubo ko kanina?
Ha, ah, oo.
Bakit hinahanap mo ko sino yung umutot?
Sorry na.
Mukha ba puwit ng bibig ko?
Malay ko ba? Magsing amoy eh.
Grabe naman.
Kuya, meron kayong ano, Farmer Sanchez?
Parmesan cheese po na. Parmesan cheese po.
Ay. Nagets ni kuya, no? Ang bilis niya makagets.
Sa, meron pa po nito sir sa number forty-one po. Imported po.
Okay, Farmer.
Parmesan cheese nga yung hanap niya. Pwede ba manligaw? Paalam daw kay ate. Ah, si ate na lang liligawan ko. Dati ka bang manok, kuya? Huli pero di kulong. Buti nga hindi kinumpiska eh. Mabait pa nga si ma'am yan eh. Ayan na, kumpiskado ka. <laughs> Mm-hmm. Bago na ngayon. Nilalagay na pala sa ulo ngayon ng mask.
Ang puso may
Sige, galingan nyo sumayaw para mataas-taas ang grade nyo. Lambutan nyo pa. Yan!
Sa litratong ito na ibinigay ng Bilibid, magtatanghali kahapon nadiskubre ang kalaykay na nakasabit sa gitna ng Post Tower eight at nine na Maximum Security Compound. Ito raw ang ginamit ng presong si Reynaldo Avergonzado sa pagtakas niya sa Bilibid na posibleng noon pang December twenty-six.
Mm-hmm. Gagi, kala ko si Kong.
कत्ल मैं बना अटल, तू सोचेगा ये बैटल जल्दी जाए टल, मुझको अब सकता नहीं तो टाल।
<laughs> Indian rap battle.
रैप करता हूँ पेश में, लड़ता मैं डरता मैं करता मैं मरता ना, सबसे ही बेहतर सबसे मैं हटकर खड़ा मैं डटकर जैसे टिकर में जिन अब दिन अपने गिन बेटा रैप ही जात मिस्टर बलजीत, राजा बादशाह हो या नवाब।
Ewan ko ba't natatawa ako? Sa mga Indian friends ko dyan, sorry.
Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know?
Akala ko
Ay, ano yan? Bago yan. Sariwa. Mura lang yan, twenty. Hindi, twenty nga lang yan.
Parang ibang bangus to ah.
Kaya, plastic.
Opo, tignan niyo po.
Oh.
Hindi, totoo po yan. Hawakan niyo po.
Oh. Ay, gumagalaw yung puki. <laughs>
<laughs>
Hala, ang ganda ng sky, oh.
Uy!
Nag-pick up line ka daw sa jowa ko kahapon, ah.
Ano sabi? Ano sabi?
Friday. Sabi mo daw, ballpen ka ba at ako ang papel?
Ulo.
Kasi kulang ako pag wala ka. Hala, hindi naman maganda, hindi naman maganda. O ako, may kasabihan ako sa'yo, ha.
Oo. Ano kasabihan mo?
O ito, aanhin mo ang damo kung lilipad naman sa likod mo to.
Oh. Aray.
Hashtag Saint Luke's Medical Center.
Grabe ka naman.
Tiniyak, maayos kalooban kasi baka maiyak. Batang kalye lumagari sa kalsada ng hulo. Lumaki ng ganito, laging basagan ng bungo.
Sarap niyan.
Mm, fifteen fifty Mandaluyong, puro crazy motherfucker. Buhay.
Uy! Sacristan sa umaga, tanggero sa gabi. Para daw ma-reset yung ano, ligtas points. Ang bait, no? Pero lakas tumagay.
爱在日出前，让我多看你一眼。
Shoot yan.
月光放。
Wow! Galing ni ate, ah.
Nagmula sa langit, bumagsak sa lupa, napuruhan ng muka, nag-fly away tuloy ang fest ng bakla. Alin kaya ang mas proper na pambungkal ng lupa, Miss Heart? Ang pala o ang buto ni bakla? Okay, iriban mo na siya, Miss Heart. Bleach hair, parang korneto ang buhok ni bakla, ire-rebond siya na Miss Heart. Sige, diligan mo na ang mangga, Miss Heart, para mahinog na.
Pero grabe, paano niya napipihit yung ulo niya, no, papuntang likod?
Buwis buhay si bakla.
Parang hirap nun, no?
Ang ending niyan sa emergency room ang diretsyo mo, bakla, para lagyan ng bakal at tornilyo yung gulugod mo. I-blower mo na, Miss Heart. Ang nire-rebond po ng Miss Heart ay sila Lamunan King sa TikTok. Friend po siya ng Miss Heart. Kaya po niyang ibaling ang leeg niya na parang bibe.
Grabe, no?
Dahan-dahan lang, Miss Heart, baka maplantsa mo ang pisngi ni bakla. Kaya din po niyang ibaluktot ang katawan niya na parang snake.
Napaka-flexible naman ng ano nito. Leeg.
Okay, Miss Heart, lagyan mo na ng pangkulay ang hair ni bakla. Parang ketchup ata ang nilagay mo, Miss Heart, sa ulo ni bakla. Sige, Miss Heart, banlawan mo na din ang hair ni bakla. After banlawan at i-blower, ayan po, naging parang kamatis na po ang hair ni bakla. Oh, wow! Ibong Adarna plus panabong na manok plus mga sisiw na binebenta sa pistahan plus kikay na Dora plus Sailor Half Moon plus baklang may muta, ayan na po ang produkto.
Grabe. Ganda niya, ah.
Isang baklang manika.
Grabe ka naman, Miss Heart.
Salamat, Miss Heart.
Hmm.
Dahil mapanlait ka, Miss Heart, tak Bonus heart, lulunukin ka ng baklang ahas.
Ah? Ayop.
Okay.
Beatnuts, Mister Meth. You know how we do.
Ayan na si Sir. Si Sir Sera. <laughs> Ang loko nun, ha. Di na mag-expect na isa-shoutout pa. Shoutout sa'yo, Vince Ganados, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Idol Terdong, pa-shoutout naman, Idol, next episode. Sarap sa feeling na ma-shoutout mo. Felix Family from Cainta Rizal. Mm-hmm. Shoutout sa Felix Family from Cainta Rizal at sa'yo, Narciso Felix on up. Shoutout din sa'yo. Pa-shoutout, Lod, sa next funny videos mo. Lodi talaga, Boss Terdong. Shoutout sa'yo, Kelvin Macadangdang, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout po, Terdong T V. Grabe tawa ko dito. Nakakawala ng stress at problema sa buhay. From Basista, Pangasinan. Shoutout sa'yo, Vin Monderin, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout sa next video mo, Kuya Terdong. Shoutout sa'yo, Riel Christian Flores, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!